Mga balita sa labas ng bansa, mahigit sa dalawandaang bangkay na ang narecover sa pag-atake ng militanteng Hamas sa Israel. Mahigit isang libo naman ang sugatan sa pag-atake. Karamihan sa mga biktima ay dumalo sa Israeli Music Festival. Makikita rin sa video na ginawang hostage ang ilang mamamayan na Israel. Kahapon, araw ng linggo, nagdeklara ng giyera ang Israel laban sa Hamas. Nasa apat na raang Palestino nasawi sa pag-atake ng Israel bilang ganti sa ginawa ng Hamas. Mahigit dalawang libong tao na ang nasawi sa magnitude six point three na lindol na tumama sa Western Afghanistan. Ang sentro ng lindol ay naitala sa Herat City sa Herat Province. Nasa isang libo tatlong daan at dalawampung bahay naman na nasira. Inaasahang tataas pa ang bilang ng mga casualty. Nagpadala na ang mga otoridad ng mga pagkain, tubig, gamot at mga damit sa mga pamilyang naapektuhan ng lindol.